Sige po. Sige, idol, pasok, idol. Mga minamahal ko mga kababayan, sa darating na Mayo, huwag po natin kalimutan si Bintol Libitag at si Erwin Tulfo at si Paring Will Revillame. Ikaw ay magbibigay siya ng 100 million sa iba't ibang ospital ng ating pamahalaan para matikman ng ating mga kababayang Pilipino na nangangailangan. Kaya panahon na po para ilagay po natin ang tatlong nabanggit dyan sa ating pambansang Senado dahil serbisyo publiko ang talaga mararamdaman ng ating mga kababayang tunay na Pilipino. Okay, so yun lang po. Pasok ate, pasok, pasok ate. Sa loob sa kanan. Magandang hapon po sa inyong lahat, mga kababayan. Sa darating pong Mayo, huwag po natin kalimutan si Bintol Bitag, Erwin Tulfo at Willie Revillame. At kasama na po natin sa team si Ninong Chavit Singson na siya talaga ay mayroong kakayahan na lahat ng Pilipino ika nga ay bigyan ng kaluwagan. Ika nga sabi niya, siya lang ang may kakayahan para tumulong sa mga tunay na Pilipino. Yan si Chavit Singson na talagang tunay na Pilipino at nakalaan na po ang kanyang buhay para sa ating tunay na pamahalaan at tunay na mga Pilipino. Kaya huwag na po kayo mag-alinlangan. Subukan po natin at ilagay po natin sa ating pambansang Senado si Ninong Chavit Singson. Nakasama na po natin yan sa ating team, Team Don Michael, mga minamahal kong kababayang Pilipino na taga Pasig City. Ayan po mga idol, mga minamahal ko mga pasahero, inuulit ni Don Michael. Sana po ay suportahan po natin si Ben Tulfo Labitag, Erwin Tulfo, Willie Revillame, at si Ninong Chavit Singson. Nakakatikita po ni Don Michael sa kasalukuyan si Chavit Singson na isa sa talagang matanyag at batikang politiko sa ating bansang Pilipinas, mga idol.
Sandali lang po ha, sandali lang po.
Magandang hapon po sa ating mga kababayan. Sa darating na Mayo, huwag po natin kalimutan, Bintol Bitag, kakampi ng mga inaapi. Pero kung babaero ka, kulungan ang bagsak mo kay Live Bitag. Kaya magpakatino at ilagay po natin sa ating pambansang Senado at si Erwin Tulfo at si Willie Revillame na talagang maasahan at kailangan natin ng pambansang Senado at pambansang pamahalaan para sa mga tunay na mga Pilipino. At katikit na rin po natin si Idol Ninong Chavit Singson na talagang isa sa ating mga kababayang mga Pilipino ang talagang nangangarap na siya ay maglingkod.
Sige mga idol, ingat po kayo, mga minamahal kong pasahero. At sana huwag po natin kalimutan ang ating mga senador na tatakbo, Bintol Labitag at Erwin Tulfo at Willie Revillame at si Ninong Chavit Singson na ngayon ay katikit na ni Don Michael, mga minamahal kong Pilipino, Luzon, Visayas at Mindanao.
Pakisuyo lang.
Sige idol, pasok kayo dahil huwag mahiya idol, diretso lang. Mga kababayan kong Pilipino, magandang hapon po, Luzon, Visayas at Mindanao. Ito po si Don Michael at nananawagan po tayo sa ating mga kababayan. Sa darating na Mayo, huwag po natin kalimutan, Bintol po Bitag. At ngayon, katim na rin po natin si Governor Chavit Singson, ang ninong ni Don Michael, na talagang handang maglingkod sa ating kababayan ng mga Pilipino. Panahon na para ilagay po natin sila sa Senado, si Paring Will Revillame at si Erwin Tulfo, na ito na ay talagang katikit na ni Don Michael, mga minamahal kong Pilipino, saan ka man sa mundo na may Pilipino. Ito na po ang mga pambansang senador na kailangan po natin dyan sa ating pambansang Senado. Sige, idol, pasok lang, idol, pasok lang. Iulit ko, Luzon, Visayas at Mindanao. Katim na natin si Chavit Singson at si Bintol Polabitag, Erwin Tulfo at si Paring Will Revillame na kailangan po natin ihatid po natin sila sa ating pambansang Senado. Sige mga idol, pasok kayo idol. Paminsan-minsan naman, makasakay naman kayo sa magandang lalaki. Kadalasan kung di nasasakyan nyo, kundi kalbo, negro. Wala pang minamahal. Ito na, punong-puno ng pagmamahal. At baka dito mo na matagpuan ang hinahanap mo na minamahal kung sakali ikaw man ay iniwan.
Sige idol, ingat kayo, ingat.
Mga idol, magandang gabi po sa inyo lahat, mga taga-Ginis, Barangay Rosario. Huwag po natin kalimutan sa darating na Mayo, Bintol po Bitag. At ngayon po ay katikit na rin po natin si Ninong Singson. Si Governor Singson ay katim na ni Don Michael at Erwin Tulfo at paring Willie Revillame. Sila po ang mga kailangan natin sa ating pambansang Senado at maglilingkod sa ating mga tunay na mga Pilipino. Kaya huwag po natin kalimutan sa darating na Mayo, ilista mo na sa puso't isipan mo itong mga taong nabanggit ni Don Michael, Luzon, Visayas at Mindanao.
Ano yung narinig niya, Angelo?
Guys, dito nagtatapos ang ating video. Mga minamahal kong mga Pilipino, I love you.